Japan at Amerika agad na nagpakita ng suporta sa Pilipinas matapos inanunsyo ng China ang gagawin nitong pagtatayo o gagawing nature reserve ang Bajo de Masinloc. Ikalabing isang maritime cooperative activity isinagawa ng magkaalyado malapit sa Bajo de Masinloc, isang pagpapakita sa China na hindi papayag ang Pilipinas, Japan at Amerika sa sapilitang pagkontrol at pananakop sa teritoryo ng Pilipinas. Sa China, ang Bajo de Masinloc, and I quote, is an integral part of the Philippines territory. It is a part of the municipality of Masinloc, province of Zambales, unquote. Ito ay aming mga Pilipino, hindi sa Chino. Agad namang binira ni Department of National Defense Gibo Teodoro Junior ang mga makapili, yung hindi pabor sa mga N P A, pero todo suporta sa China.
At doon naman sa mga tumututol laban sa N P A na hindi naman tumututol laban sa China na pareho ang pinaglalaban na sistema, yan hindi ko maintindihan. How one can be anti-N P A being pro-China on the other hand. Huwag na nating hayaan ang mga katotohanan sa ngayon ay umovertake sa atin at balang araw paggising natin, hindi na tayo Pilipino kundi na sinakop na tayo ng ibang uh, mga powers.
Japan, Pilipinas at Amerika nagsagawa agad ng Maritime Cooperative Activity matapos mag-anunsyo ang China sa gagawin itong pagtatayo ng nature reserve sa Bajo de Masinloc. Tatlong bansa handang protektahan ang mga karapatan at teritoryo natin sa West Philippine Sea. Dineploy ng Pilipinas ang B R P Jose Rizal F F one five zero at sa panig naman ng Amerika dineploy nito ang U S S John Finn, isang Arleigh Burke class Aegis Guided Missile Destroyer ng United States Navy. Kasalukuyan pa natin kinakalap ang iba pang mga impormasyon kung anong military assets ang ipinadala ng Japan sa ikalabing isang Maritime Cooperative Activity na isinagawa ng tatlong magkaalyadong bansa. Nakatakda namang dumating sa Pilipinas ang J S Osumi L S T four zero zero one, isang tank landing ship ng Japan Maritime Self-Defense Force. Ito ay pwedeng magdala ng mga tangke at iba pang mga gamit militar dahil sa laki ng nasabing barko ng Japan. Sa pagpapatrol ng Japan at Pilipinas pati na Amerika sa gawing Bajo de Masinloc, nadetect ng hukbong dagat ng Pilipinas ang dalawang People's Liberation Army Navy warship sa layong forty nautical mile southeast ng Bajo de Masinloc ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea Rear Admiral Roy Vincent Trinidad. Agad namang nagsagwa ng mga paghamon sa radyo ang barkong pandigma ng Pilipinas upang ipaalam sa People's Liberation Army Navy na iligal ang kanilang presensya sa area sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ang mga barkong pandigma ng China ay isang Luyang Class Guided Missile Destroyer at isang Jiangkai Class Frigate. Ito rin ang mga barkong nakita habang nagsasagawa ng ikasampung Maritime Cooperative Activity ang U S Navy, Royal Canadian Navy, Royal Australian Navy at Philippine Navy noong ikadalawa hanggang ikatatlo ng Setyembre sa Zambales.
To Chinese warship five five one, this is Philippine Navy warship F F one five zero. In accordance with the Republic Act one two zero six four, the Philippine Maritime Zone Act, the United Nations Convention of the Law of the Sea, of which you are part of.
and the twenty sixteen Arbitral Award. You are advised that you are sailing in the Philippine Exclusive Economic Zone at approximately thirty-five nautical miles southwest of Capones Island, Zambales, Philippines. You do not possess the legal authority to conduct patrol in the Philippine Exclusive Economic Zone. Your illegal activities will be reported to the higher authorities. What is your intention? Over.
Philippine Navy Warship one five zero, this is Chinese Navy Warship five five one. This is a Chinese warship that enjoys sovereign immunity. We are taking legal military operations beyond the territorial waters of all the littoral countries. Over.
Sa ibang balita naman, Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro Junior tinira ang mga grupo at politikong tutol sa N P A pero suportado ang China. Ang ibig sabihin ng Defense Minister ng Pilipinas, mga kabayan, parehas lang ang layunin ng dalawa, ang agawin ang demokrasya sa Pilipinas. Pero sa halip na itakwil nila ang China, kinakanong pa nila ang mga propaganda nito.
At dun naman sa mga tumututol laban sa N P A na hindi naman tumututol laban sa China, na pareho ang pinaglalaban na sistema, yan hindi ko maintindihan. How one can be anti-N P A being pro-China on the other hand. That to me smacks of political opportunism. Kaya ang ating mga kalayaan, pag hindi natin pinaglaban yan, hindi natin seryosohin yan, oo, a-, a-, akala natin dahil ang EDSA ay peaceful revolution. Sa loob yun, political movement yan, hindi revolusyon. Kung makakita ka ng tunay na revolusyon, ibig sabihin, ang dami nakadapa sa lansangan na sana hindi natin makita. Okay. Bagamat pinagpala tayo ng Diyos na hindi tayo nakakita ng digmaan, huwag na nating hayaan ang mga katotohanan sa ngayon ay umovertake sa atin at balang araw pagising natin, hindi na tayo Pilipino kung hindi na sinakop na tayo ng ibang, uh, mga powers.
Dahil kinikilala ng Pilipinas ang One China Policy, hindi ibig sabihin pwede na tayong dikta ng China. Ang Pilipinas ay isang soberanyang bansa, kaya't pwede nating gawin kung ano ang makakabuti sa atin. Di tulad ng China na gumagamit ng peking mga Pilipino upang magawa nila ang kanilang gustong gawin sa Pilipinas. Ipinahayag naman ni Secretary Teodoro Junior ang kanyang trabaho bilang kalihim ng depensa ng Pilipinas.
It's provocative. Uh, I mean, if a Filipino sneezes, it is a provo- uh, provocation already to China. Secondly, the, uh, One China policy, the five principles of peaceful coexistence of China, two of those are as follows, by Zhou Enlai. Respect for sovereignty and territorial integrity, which China violates every day against the Philippines. And secondly, non-interference in internal affairs. The way we deal with Taiwan Is our internal affair. Now, what is the Philippine policy towards Taiwan? We do not recognize Taiwan as a sovereign state. However, we have extensive trade and business ties with Taiwan pre-existing the recognition by the Philippines of the People's Republic of China in the seventies. Secondly, we have two hundred thousand Filipinos in Taiwan, contributing to both the Philippine and the Taiwanese economy. Taiwan wishes to support our humanitarian assistance and disaster relief, of which there should be no politics whatsoever. Why is China questioning this? Do we question who they engage with? We allowed them free rein in engaging, uh, with Philippine entities, only to discover that they were doing illegal activities, planting illegal Chinese with fake citizenships, subverting our economies, being catalysts of drug smuggling, syndicated crimes, online gambling, in order to weaken our economy. So is this responsible behavior? No, it is interference in our internal affairs. We know we have more experience than China in international diplomacy. The People's Republic of China became a republic only in nineteen forty-nine. We were schooled in diplomacy much, much earlier than that. We know what is right or wrong on our own selves. We need not be the subjects of alternative lectures or talking down to by an arrogant China.
Laban Pinas.